Isang lalaki ang nagmanipula ng 9 na tao na pumunta sa kanyang bahay sa loob ng 3 buwan upang magawa ang kanyang maitim na balak sa mga ito. Bago tayo magsimula ay huwag kalimutang mag-like at pindutin ang subscribe button at notification bell para maging updated kayo sa bago nating Tagalog True Crime Stories. Ang 27 years old na si Takahiro Shiraishi ay inilarawan na isang mabait, masayahin at magalang na tao. Sabi ng iba, siya ay tahimik at maamo. Lumaki siya sa isang normal na pamilya at nang makagraduate ng high school ay nagsimulang magtrabaho sa kung saan-saan na kanyang mapapasukan. Una, nagtrabaho siya sa isang supermarket ng 2 taon at matapos noon ay lumipat sa isang food factory at sinubukan ding magtrabaho sa isang pachinko parlor. Ang huli niyang trabaho ay sa may Kabukicho, isang red light district sa Shinjuku, Tokyo kung saan makikita ang mga clubs, bars at love hotels. Dito ay nagtrabaho siya bilang recruiter ng mga magagandang babae para hikayatin magtrabaho sa mga clubs doon o kaya lumabas sa mga malalaswang pelikula. At sa bawat makukuha niyang babae ay may komisyon siyang kinikita. Dahil sa nagre-recruit din siya ng mga batang babae ay hinuli siya ng mga pulis at nasentensyahan ng 14 months na pagkakakulong. Ngunit hindi naman siya nakulong dahil ito ay isang tinatawag na suspended sentence kung saan hindi muna siya ipapakulong hanggang sa oras na mahuli muli siya na ginagawa ang parehong krimen. Dahil dito itinigil na niya ang pagiging recruiter at nagsimulang magkulong sa kanyang kwarto. Noong panahong ito ay nakatira pa siya sa kanyang mga magulang at kanyang sinabi sa kanyang ama na wala na siyang gana mabuhay. Nagbabad siya sa kanyang computer at hindi na nagtrabaho muli. Dito siya nagsimulang maghanap ng mga babaeng depressed sa kanilang buhay para makausap niya. Habang nakikipag-usap sa kung sino-sino sa Twitter, ay nakilala niya si Mizuki Miura, isang 21 years old na babae na nagtatrabaho sa isang placement agency. Malungkot ang kanyang pananaw sa buhay dahil na rin sa mga mapait na karanasan noong kabataan niya. Pakikinggan ni Takahiro ang mga kwento niya at papagaanin ang kanyang loob sa pagsasabing nararamdaman din niya ang nararamdaman ni Mizuki at alam niya ang pinagdadaanan nito. Ngunit sa totoo lang ay ginagawa niya ito para makuha ang tiwala ng babae at mahulog ang loob sa kanya. Balak din kasi niyang hiraman ito ng pera para makaalis na siya sa poder ng kanyang mga magulang at kumuha ng sarili niyang apartment. Naging partikular siya sa pagpili ng tirahan. Ang gusto niya ay meron itong loft kagaya ng nakikita niyo sa larawan. Kaya't nang makahiram siya ng pera kay Mizuki ay agad siyang kumuha ng apartment sa Zama City sa Kanagawa Prefecture. Aakalain natin na isang marangyang apartment ang kanyang kukunin. Ngunit ito ay isa lamang maliit at simpleng studio apartment na may loft at kumpleto na sa mga pangangailangan ng isang tao.
Habang pinagmamasdan ni Takahiro ang loob ng kanyang apartment, ay naisip niya na tamang-tama ang kanyang loft na may higit na 6 na talampakan ang taas. Sa kanyang isipan ay napagpasya niyang dito na niya papatayin si Mizuki. Sa una, hindi naman daw niya talagang balak patayin ang babae dahil gagawin niya sana itong parang sugar mommy na kanyang gagatasan para hindi na niya kailangan magtrabaho pa. Ngunit nang maramdaman niyang lumalayo na ang loob nito sa kanya at mukhang may iba ng boyfriend, ay kailangan niyang gumawa ng hakbang dahil alam niyang sisingilin na siya nito sa kanyang pagkakautang na 500,000 yen o 180,000 pesos sa pera natin ngayon. Sa panahong ito ay nagsimula na siyang magplano kung ano ang gagawin kay Mizuki. Naghanap siya online kung paano paghahati-hatiin ang katawan ng tao at kung paano ito itatapon nang walang makakakita sa kanya. Noong August 21, inimbitahan niya si Mizuki sa bago niyang apartment. Pagdating nito ay umupo sila sa sopa at uminom ng alak. Bigla na lang hinawakan ni Takahiro ang dibdib ni Mizuki. Kaya't nanlaban si Mizuki at dito na naramdaman ni Takahiro na gusto niya ang mga nangyayari. Sinakal niya si Mizuki hanggang sa ito ay mawala ng malay. At matapos nito ay pinagsamantala niya ang walang malay na si Mizuki. Ito na ang panahon na namulat siyang gusto niyang makipagtalik sa ganitong paraan. Nang natapos sa kanyang kahalayan ay tinali niya ang mga kamay at paa ni Mizuki. Pinuluputan ang kanyang leeg ng lubid at unti-unting hinila pataas sa kanyang loft hanggang sa ito ay nakabitin. Ito pala ang silbi ng loft sa kanyang kwarto. Halos 30 minutes niya ang pinagmasdan ang katawan ni Mizuki habang nangingisa ito at hanggang sa mamatay. Matapos nito ay agad niyang ibinaba ang bangkay at dinala sa banyo para putulin ang mga parte ng katawan. Hiniwalay niya ang ulo mula sa leeg at pinaagos ang dugo. Pinutol niya ang mga balikat pagkatapos ay pinutol niya ang mga kamay at siko mula sa braso. Nilagay niya ang mga ito sa isang batya ng tubig at bath salt at iniwang lumulutang. Sisimulan na sana niyang hiwain naman ang mga binti, ngunit dahil sa matinding pagod at sakit ng ulo ay nakatulog siya. Pagising niya ay nasa banyo pa rin siya at inisip na kailangan niyang tapusin ang kanyang nasimulan. Hiniwa-hiwa na niya ang natitirang bahagi ng katawan at tinanggal ang laman sa mga buto. Binalot niya ang balat, laman loob at mga maliliit na buto ng diaper at binalot muli ng plastic at dyaryo at saka ipinasok sa mga itim na garbage bags at itinapon ito sa labas. Natira na lamang ang mga malalaking buto at ulo ng biktima sa kanya. Dito ay napapansin na niyang nangangamoy na ang kanyang bahay, kaya't naghanap muli siya online kung paano matatanggal ang amoy at sinubukan niyang lahat ng paraan para mawala ito. Ngunit kahit na ano ang kanyang gawin ay hindi talaga mawala ang masangsang na amoy ng bangkay. 3 araw niyang trinabaho ang pagsasaayos ng katawan ni Mizuki dahil nahirapan siyang magtuloy-tuloy sa kanyang ginagawa dahil sa amoy nito.
Ngunit kailangan niyang ipagpatuloy ito dahil ayaw niyang mahuli ng mga otoridad. Kaya't bumili din siya ng mga gamit para mapadali ang kanyang trabaho. Kumuha siya ng lagari, mga kutsilyo at gunting. Sinabi niyang mahirap hiwain ang balat at mas maiging gumamit ng gunting para dito. Niluto niya ang mga malalaking buto na natira sa kanya at pinalambot ang laman para mahiwalay niya ang laman sa buto. Niluto din niya muli ang mga buto at nilagyan ng kung ano-anong pampalasa para lang mawala ang malansang amoy. Pagkatapos ay nilagay niya ang mga buto sa loob ng mga karton na may kasamang cat litter o parang buhangin na ginagamit para sa mga dumi ng ating alagang hayop. Para naman sa mga laman na natanggal niya sa buto ay gaya ng dati, binalot niya ito ng diaper, plastic at dyaryo at itinapon sa basurahan sa labas. Magtataka kayo na bakit hindi na lang niya nilabas ang katawan at inilibing sa liblib na lugar para mas mapadali ang kanyang buhay. Sabi niya ay base sa kanyang pananaliksik, ito madalas ang rason kaya't mabilis na nahuhuli ang mga salarin. Dahil minsan maaamoy ito ng aso o kaya huhukayin ng kung anong hayop. O minsan naman may makakakita sa salarin na nagtatangkang itapon ang katawan. Ang una talaga niyang plano ay itago ang katawan ni Mizuki sa isang storage unit. Ngunit hindi na niya nagawang umupa nito dahil may kailangan pa siyang gawin. Nakilala ni Takahiro si Kureha Ishihara online. Gaya ng ibang kachat niya ay hirap din ng 15 years old na si Kureha sa kanyang buhay. Nagsisimula pa lamang siya sa kanyang senior high school ay nape-pressure na raw siya na galingan sa paaralan at mapanatiling matataas ang kanyang mga grado. Inilarawan siya ng kaklase na mahiyain at makikipag-usap lang kung siya ay kakausapin. Sa patuloy na pagchat-chat ni Takahiro sa kanya ay nahikayat niya si Kureha na pumunta sa kanyang apartment noong August 28 para daw makapag-relax at kalimutan muna ang mga problema sa paaralan. Dito na niya isinagawa ang kanyang maitim na balak sa batang dalaga gaya ng ginawa niya kay Mizuki. Dagdag pa dito ay kinuha din niya ang pera ng bata. Nag-online si Takahiro at kinausap si Shogo Nishinaka, ang 20 years old na gitarista na kaibigan ni Mizuki. Si Shogo ay ang best friend ni Mizuki at gaya niya, depressed din si Shogo sa kanyang buhay, ngunit si Mizuki ang kanyang naging sandalan sa tuwing dadalawin ng lungkot. At ito namang si Mizuki ay handang makinig sa mga problema ni Shogo. Si Mizuki kasi ay napakabait sa kanyang mga kaibigan at laging tumutulong sa mga nangangailangan at handang ibigay ang lahat, mapapera, oras o pagmamahal. Ngunit dahil sa sobrang kabaitan ay wala nang natitira sa kanya at lagi itong nabubuli sa paaralan. Dito na nagsimulang magkaroon ng depresyon si Mizuki at si Shogo ang naging protector niya sa mga umaapi sa kanya.
Kaya't noong unang pagkikita ni Mizuki at Takahiro sa isang parke ay sinamahan siya ni Shogo para masigurong ligtas siya. Dito ay nagkakilala lalo ang tatlo at nakita ni Mizuki at Shogo na mabait si Takahiro at tulad nila ay nakakaranas din ng depresyon. Ngunit ang hindi nila alam ay ginagaya lang ni Takahiro ang kanilang nararanasan para masabing pareho sila at makuha ang kanilang tiwala. Pero sa totoo may iba na pala itong plano sa kanila. Dahil sa hindi na makontak si Mizuki sa telepono ay kinukulit na ng nanay nito si Shogo at tinatanong kung nasaan ang anak niya. Dahil sa hindi rin makausap ni Shogo si Mizuki ay bumabalik na naman ang kanyang depresyon at ang planong magpakamatay. Sinulsulan pa ito ni Takahiro at pahaging na tinext ng sunod-sunod na hindi na maaayos pa ang buhay niya, lalo na ngayong nawawala pa si Mizuki. Lalong nanlumo at nanghina si Shogo, kaya't noong inimbitahan siya ni Takahiro noong August 29 na pumunta sa kanyang apartment ay agad na pumayag si Shogo. Pagdating sa istasyon ng tren ay sinabihan siya ni Takahiro na itapon ang kanyang cellphone sa dagat. Dahil nasa istasyon na siya ay iniwan na lamang niya ito sa isa sa mga lockers doon. Pagdating ni Shogo sa bahay ni Takahiro ay uminom sila at sinimulan na siyang atakihin ni Takahiro hanggang sa mawalan ito ng malay. Gaya ng ginawa niya kay Mizuki ay tinali nito si Shogo at ibinitin muli sa kanyang loft hanggang sa mamatay. Nang dinala niya ito sa bathtub ay tiningnan niya ang mga bulsa at kinuha ang pera ng biktima. Nakita din niyang wala ang cellphone nito kaya't natuwa siya dahil alam niyang hindi na siya madadamay sa pagkawala ng dalawang mag-best friends. Bago niya simulang paghiwa-hiwalayin ang mga parte ng katawan ni Shogo, ay kumain muna siya ng spaghetti at manok at agad na nakatulog sa sopa. Napagod siya sa paghila kay Shogo pataas ng loft dahil mas mabigat ito kaysa sa dalawang nauna niyang mga biktima. Makalipas ang higit isang linggo ng pagsasaayos sa bangkay ni Shogo ay isang biktima na naman ang nasa kanyang bathtub na kailangan niyang dispatsahin. Ito ay ang mga labi ng 19 years old na si Hinako Sarashina. Si Hinako ay isang second-year college student sa Jissen Women's University. Nagpaalam lang siya na papasok sa trabaho ngunit pupunta pala ito sa bahay ni Takahiro. Isang maling desisyon na humantong sa kanyang kamatayan. Gaya ng mga ibang biktima ay ninakawan din ni Takahiro si Hinako. Noong September 13, maagang nagpaalam umuwi ang 26 years old na si Hitomi Fujima. Siya ay may asawa at isang anak. Nagkaanak siya sa edad na 19. Akala niya gaganda ang buhay niya simula noon. Ngunit lalo itong lumubha.
Ang kanyang anak ay meron pang mental disability at hirap silang mag-asawa na magkaroon ng magandang kabuhayan, kaya't hindi naging maayos ang takbo ng kanyang buhay. Kaya't siya ay nakikipag-usap sa ibang tao online para lang mailabas ang kanyang mga problema. Dito niya nakilala si Takahiro na akala niya ay isang taong makapagsasalba sa kanya sa depresyon. Matapos na makipagkita kay Takahiro ay hindi na siya nakita muli. Ngunit alam ng mga kaibigan na may kinakausap siya online at makikipagkita siya dito. Ang pang-anim na biktima ni Takahiro ay ang 17 years old na si Akari Suda. Si Akari ay isang third-year high school student sa Fukushima City at kilalang magaling mag-drawing kaya't ginawa siyang leader ng kanilang art club. Inaya siya ang makipagkita ni Takahiro at pumayag naman siya. Noong September 26, matapos na dumalo sa kanyang sports day event ng kanyang paaralan, ay dumiretso siya sa Kanagawa Prefecture para makipagkita kay Takahiro. Malayo ang kanyang pinanggalingan kaya't kumain muna sila sa isang restaurant at nag-usap. Ikinuwento niya na nai-insecure siya sa kanyang itsura pero sabi naman ni Takahiro na hindi siya pangit. Si Akari ang gumastos para sa lahat, sa pagkain at sa taxi nila pabalik ng bahay ni Takahiro. Masayang masaya si Akari noong araw na iyon. Sinabihan pa nga niya na labas ulit sila para naman mag-arcade at ice cream. Ngunit hindi na siya nakalabas ng buhay sa bahay na iyon. Noong September 30, inireport sa pulisya ang pagkawala ni Natsumi Kubo na nagpaalam lang na bibili ng tanghalian ngunit hindi na bumalik. Isa siyang 17 years old na second year high school student sa Saitama City at dumadaing na meron siyang problema sa kanyang mental health. Kilala siya sa kanyang paaralan na mabait at gagawin ang inuutos ng guro na ayaw gawin ng ibang estudyante. Nasabi na niya sa kanyang mga magulang na ayaw niyang pumasok sa paaralan at kailangan na niyang magpakonsulta sa doktor. Dahil sa mga nararamdamang ito ay bumaling siya sa social media para may makausap sa kanyang nararamdaman. Dito na niya nakilala si Takahiro na makakatulong daw sa mga taong gustong kitilin ang sariling buhay. Ang 25 years old na si Kazumi Maruyama ay nabitag din ni Takahiro. Siya ay isang part-time worker ng convenience store sa kanilang lugar. Hindi naging maayos ang kanyang buhay noong kabataan niya dahil biktima siya ng pambubuli sa kanilang paaralan. Naging balisa siya at laging nakakulong sa kanilang bahay. Gaya ng dating gawi, inimbitahan ni Takahiro si Kazumi sa kanyang bahay noong October 18 para ito'y pagsamantalahan, patayin at pagnakawan.
Noong October 21, nag-alala ang kuya ni Aiko Tamura dahil hindi na ito sumasagot sa kanyang telepono. Agad na tumawag ito sa care facility kung saan siya namamalagi dahil ginagamot ang kanyang depresyon. Nakaranas ng matinding lungkot si Aiko dahil sa pagkamatay ng kanyang ina noon lamang June. Sabi ng care facility ay wala doon ang kapatid niya, kaya't agad na pinuntahan ng kuya ang kwarto ni Aiko at tiningnan ang kanyang computer na baka may iniwan nitong mensahe doon. Ngunit wala siyang nakita. Isa-isa niyang tiningnan ang social media apps ng kapatid at dito na niya nadiskubre na may kausap pala si Aiko online tungkol sa kanyang depresyon at kagustuhang mamatay. Dito na nakita ang palitan ng Twitter messages nila Aiko at Takahiro gamit ang handle na Hanging Pro. Nagsimula ang kanilang usapan noong pinost ni Aiko na naghahanap siya ng taong gustong mamatay kasabay niya. Sumagot naman si Hanging Pro na sige, sabay tayong magpakamatay. Ilang linggo din silang nag-usap hanggang sa makikipagkita na si Aiko kay Takahiro sa hangad na kitlin ng sariling buhay. Agad na nireport ng kuya ni Aiko ang nabasa sa pulisya, ngunit hindi nila makita kung sino ang may-ari ng account na Hanging Pro at kung saan ito nakatira. Sa bahay naman ni Takahiro ay nagdadalawang isip na si Aiko sa planong pagpapakamatay. Ngunit huli na ang lahat dahil handa na si Takahiro na pagsamantalahan at patayin siya sa ayaw at gusto niya. At nagtagumpay naman ito sa kanyang balak. Siniyasat ng pulisya ang Twitter account na Hanging Pro para malaman kung nasaan si Aiko. Inalam din nila kung sino pa ang nakakausap ni Hanging Pro. Dito ay nakilala nila ang isang babae na matagal nang nakakausap ni Takahiro online at kanya nang nakita sa personal. Ngunit hindi pa siya nakakapunta sa apartment nito. Kaya't nag-set up ang pulisya ng isang operation upang mahuli si Takahiro. Pagbaba ng babae sa tren ay hinintay niya ang suspect. Ngunit noong paakyat pa lang ito sa istasyon ng tren ay bigla siyang umatras. Walang nakakaalam kung may nakita ba siya, naramdaman o nagkataon lamang na bigla siyang nagbago ng isip. Tinext niya agad ang babae at sinabing hindi na muna sila magkikita. Ngunit huli na ang lahat dahil nakita na siya ng mga pulis na nagkalat at nagmamanman sa istasyon. Patago nilang sinundan si Takahiro pauwi ng bahay. Makalipas ang ilang oras ay kumatok na ang isang batalyon ng pulis sa apartment ni Takahiro. Kahit sarado pa ang pinto ay nalanghap nila ang masangsang na amoy na nanggagaling sa bahay. Nang buksan ni Takahiro ang pinto, tinanong ng mga pulis kung kilala niya si Aiko. Una ay parang nabigla si Takahiro sa mga pulis sa kanyang harapan. Ngunit bigla siyang nagrelax at nung tinanong muli siya kung nasaan si Aiko, ay tinuro niya ang isa sa mga karton sa loob ng bahay.
Agad na pumasok ang mga pulis sa bahay at tiningnan ang karton. Doon na tumambad ang ulo ni Aiko. May mga cooler at iba pang karton silang nakita. Sa loob ng mga ito nakalagay ang mga ulo at buto ng mga biktima. Sa isang lalagyan naman ay makikita ang mga tools na ginamit niya, gaya ng mga martilyo, kutsilyo, gunting at lagari. Ngunit may isang karton doon ang walang laman. Hinala ng pulisya ay pinaghandaan na niya ang kanyang ikasampung biktima na buti na lang ay napigilan ng pulisya. Nakita din ang iba't ibang mga bag, wallet at ID ng mga biktima sa loob ng bahay ni Takahiro. Sa panayam ng mga pulis kay Takahiro ay nalaman nila na hindi lang pala 9 na tao ang kausap niya online. May iba pang mga babae siyang nakilala online at nakapunta na sa kanyang apartment. Ngunit buhay pa sila. Ang pagkakaiba lang, ang mga buhay ng mga babae ay naloloko pa niya at napeperahan. Ang pakay niya talaga ay makahanap daw ng mga babae na pwede niyang gawing sugar mommy, ngunit bakit siya nakikipagkita sa mga estudyante? Halata namang hindi lang pera ang gusto niya dahil nasiyahan siya sa mga krimen na kanyang ginawa. Sa loob lamang ng 3 buwan ay nakapatay na siya ng 9 na tao na walang kahirap-hirap. Ipinagmalaki pa niya na sa unang biktima, inabot siya ng ilang araw para maisaayos ang bangkay nito. Ngunit sa mga susunod na biktima ay nagawa niyang dispatsain ang mga bangkay matapos lamang ng ilang oras. Pero nagsisisi siya dahil mas marami pa raw sana siyang mabibiktima kung hindi siya nag-focus lamang sa pagtatago sa bangkay ng mga ito. Dapat ay isinaayos din niya kung paano maitatago ang iba pang mga ebidensya gaya ng mga cellphone nila at mga palitan nila ng Twitter messages. Ang mga kapitbahay naman ni Takahiro ay nagsabi ding ilang buwan na nilang napansin ang kakaibang amoy na nanggagaling sa bahay at ang tuloy-tuloy na pagpapaandar sa ventilation fan nito. Nakita din nilang labas-pasok ito ng bahay tuwing gabi at laging nakasuot ng itim. Siniyasat din ng mga CCTV cameras mula sa istasyon ng tren hanggang sa mga madadaanan papunta sa bahay ng salarin. At nakita nila dito ang mga huling oras ng mga biktima papunta sa kanilang kamatayan. Sabi ng mga pulis na halos lahat ng mga biktima ay gustong kitilin ang kanilang buhay, kaya nga nila nakausap si Takahiro sa Twitter. Ngunit pagdating nila sa bahay ni Takahiro ay nagbabago ang kanilang isip, pero hindi na sila muling makakalabas pa ng buhay sa bahay. Nakilala si Takahiro sa buong mundo bilang Twitter killer ng Japan dahil sa dami ng kanyang nabiktima sa maikling panahon lamang gamit ang social media app na Twitter.
Sinampahan siya ng kasong pagpatay, pagnanakaw at panghahalay. Lahat naman ng pagkakasala ay kanyang inamin, ngunit ang kanyang mga abogado ay nagsasabing hindi siya guilty dahil gusto naman ng kanyang mga biktima na mamatay. Isinailalim din si Takahiro sa isang psychological evaluation para malaman kung siya ay nasa tamang pag-iisip noong ginawa niya mga krimen, dahil sabi din ng mga abogado niya na hindi niya alam ang kanyang ginagawa. Ngunit lahat ng ito ay pinabulaanan mismo ni Takahiro. Sabi niya ay pinagplanuhan niya ang lahat at pinaghandaan, at kahit alam na niyang ayaw na nilang mamatay ay itinuloy pa rin niyang patayin sila. Kaya't noong December 15, 2020 ay nahatulan si Takahiro na nagkasala at binigyan ng parusang kamatayan. Wala siyang reaksyon sa narinig. Tinanggap niya ang hatol sa kanya at sinabi niyang totoong siya ay nagkasala. Humingi din siya ng tawad sa pamilya ng kanyang mga biktima at tiniyak ni Takahiro sa kanila na hindi na siya mag-aapela pa sa desisyon ng korte. Nakakulong pa rin si Takahiro at hinihintay ang kanyang parusa. Habang nasa loob ay nagpapa-interview siya sa kung sino ang may gustong kumausap sa kanya basta siya ay babayaran. Nagbabalak din siyang magsulat ng kanyang talambuhay para maibenta sa kung sinong gustong mag-publish nito. Noong 2023 ay ipinaabot niyang naghahanap siya ng asawa para daw meron siyang laging dalaw dahil mga kamag-anak at asawa lang daw ang maaaring makipagkita sa kanya sa loob ng kulungan. Magagamit din daw niya ang pagkakaroon ng asawa dahil mabibilhan siya nito ng mga pagkain na gusto niyang kainin na wala sa loob ng kulungan. Isa na namang kwento ang inyong natunghayan at sana ay kapupulutan niyo ng aral. Nakakalungkot na sinamantala niya ang kahinaan ng kapwa na naghahanap lang naman ng kaibigan, ngunit nahuli ng isang mandaragit na walang hibla ng awa sa kanyang katauhan. Salamat po sa patuloy na pagsusubaybay sa aking pagsasalaysay ng mga krimen sa iba't ibang panig ng mundo. At para naman sa mga hindi pa nakasubscribe, huwag mag-atubiling i-like ang video at pindutin ang subscribe button para matunghayan nyo ang mga true-to-life crime stories dito.